Ako po si Mr. Benhard de Los Santos po. Dito po sa aming bayan. Isa pong mangingisda.
Ako po si Bansot. Ang trabaho ko po ay extra sa Siumayan tuwing Sabado at Linggo po. Ang kinikita ko po sa isang araw ay 300 pesos po.
Ako si Aling Flor, ang hanap buhay ay manicure, pedicure, massage.
Ako si Janet. Ang aking hanap buhay is nagpapautang ng tinapay, lingguhan.
Sa tingin ko po, hindi na po sapat yung, lalo na po extra lang po ang pinapasok ko na trabaho ngayon. Dahil po sa taas na po ng bilihin ngayon, hindi na po sumasakto yung 300 pesos sa isang araw po. Lalo-lalo na sa bigas pa lang po, kukulangin na po.
Hanap buhay ko, kikita ko ng 500 sa isang araw. May estudyante po, ang baon ay 120. Siyempre po, yung matitira ay pagkakasyahin ko na po para sa aming pagkain. Kadalasan, hindi mo maisisingit kahit gusto mo man lang bumili ng prutas or another na gustong kainin ng bata.
Po na, ang Manila Bay po, ginudurog na po ng mga mayayamang tao na ginagawa nilang lupa ang dagat. Kaya po nangyayari, ang yaman dagat po sa lugar na tinatambakan ay nawawala po. Yung itlogan ng isda, nawawala dahil sa tinatambak nilang mabuhangin. Dati, makahuli kami nung hindi pa natatambakan, nakahuli kami sa area, dalawang banyera, tatlong banyera. Ngayon po, pag area po namin, papalit yan na makakuha ng 2 kilo, 3 kilo, minsan wala pa ho.
Marami kasing humahadlang sa atin bilang isang Pilipino, lalo na tayong mahihirap eh. Sobrang hirap. Lalo na mga bilihin ngayon ang tataas. Di mo alam kung paano mo ibabudget minsan, lalo na yung pera.
Kasi marami po sa Pilipino ngayon na magtatrabaho ka tapos yung sahod mo maliit pa sa inaano mo, tinatrabaho mo. Hindi po siya sumasapat eh. Kaya po yung magiging solusyon po siguro doon yung magkaroon sila ng maayos na pasahod at mataas para po umunlad po yung buong bansa.
At yung mga manggagawa na rin po, maging sapat po yung kinikita nila para sa pang-araw-araw po.
Kami po ay nagpapahayag na aming mga damdamin para po doon sa pagbaba ng mga bilihin at pinaglalaban na rin po namin dito sa aming nangyari sa aming lugar na lalo na wala nang hanap buhay ang mga fisher folk. Ano po, tinanggalan na po sila ng dagat kasi ginawa na po nilang lupa.
Ibaba ang bilihin. Yan po ipaglalaban natin sa gobyerno, sa pinaka pinuno ng ating bansa. At masabi natin na kailangan natin ng mga mababang bilihin, pati mga bigas, pababain, gulay, at higit po sa lahat yung mga krudo. Yan po nakakabigat na problema ng mangingisda. Sana mamulat sa katotohanan ng ating gobyerno na ang mga maralitang katulad po namin, ang mga mahirap na katulad namin, mabigyan po ng pansin, hindi puro mayayaman ang binibigyan niya ng pansin.
Ang panawagan ko lang po sa gobyerno ay yung mga manggagawa po na nagsusumikap para umunlad po is yung bigyan po talaga nila ng tsansa yung mga, lalong-lalo na po kahit po yung mga bata na nasa 18 years old na gustong-gusto na po magtrabaho, lalo na po yung sila na lang po yung nagpapaaral sa sarili nila. Bigay po sila ng tulong sa mga kabataan na nagtatrabaho para makapag-aral sila. Matulungan po sila mabigyan ng scholarship.